Tinatawag na Batman. At ito ang pinakamataas na hinihingi sa ah, lahat ng mga contractor sa Pilipinas, sa aming mga contractor po.
Ay saksakto ma je dingding ganta nga T V ah.
Kung hindi kami susunod sa ganitong gawain, ay bibigyan nila ng problema ang project namin gaya ng
Sa je daldalanan tanay.
Flood control.
mutual termination at right-of-way problem.
Grabe apo, tilayos na.
Minsan ay ginagamit nilang panakot ang blacklisting kung saan hindi na kami makakasali sa mga bidding sa loob ng isang taon.
Ito'y papan ti Binalonan, kita nyo man eh, nagunag apo.
Kaya, kaya madalas ay sumusunod na lang kami sa gusto nila.
Oh. Primary aircon lang.
Ilan sa mga nakausap namin sa bawat distrito ay sina, example lang po
Oh.
Tagos-tagos na sa bukid, daddy, oh.
ito, ay sa Quezon City first, for example, si D.
Mm.
Eloida ay lagi akong tinatawagan pag lumalaban kami sa bidding na may taker sa mga projects nila.
Dito pa naman tayo sa bandang ilalim.
Kaya nakikisama na lang kami sa pag hindi kami maka...
Teka muna, sabi mo example lang, ano, hindi yan accurate?
At eh, po, totoo po ito.
Ay, bakit example?
Ah, kasi po, ano po, ah, ilan lang po ito sa mga babanggitin ko kasi masyado po
Gunag na eh.
Sige.
mahaba. Ah, nakikisama na lang kami sa, sa kasi kapag.